Kahulugan ng paglipat sa panaginip. Ang paglipat ay maaaring isa sa mga pinakamahalagang kaganapan sa buhay. Hindi katakataka na ang gayong makapangyarihang karanasan ay madalas na pumapasok sa ating mga panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa paglipat ay puno ng simbolismo at potensyal na kahulugan. Magkakaugnay na aspeto ng pagbabago, paglipat at personal na paglago. Ngunit ano ba talaga ang ibig sabihin kapag napanaginipan mo ang paglipat? Maaari ba ito maging salamin ng iyong totoong buhay na sitwasyon? O nangangahulugan ba ito ng isang bagay na mas malalim sa loob ng iyong subconscious? Sumisid tayo at tuklasin ang masalimuot na interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa paglipat sa nakakapaliwanag na artikulong ito. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka na lumipat? Ang panaginip tungkol sa paglipat ay madalas na sumisimbolo ng pagbabago at paglipat sa iyong buhay. Maaaring ito ay nagpapahiwatig ng personal na pag-unlad, mga adhikain o mga ambisyon na maaaring mayroon ka. Kung positibo ang pakiramdam mo sa panaginip, maaaring iminumungkahi nitong handa ka na para sa mga pagbabagong ito. Ngunit kung negatibo o nababalisa ka, maaaring nangangahulugan ito na nag-aalala ka tungkol sa mga pagbabago sa hinaharap. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na iwanan ang luma pabor sa isang bago at kakaiba. Maaaring ito rin ay kumakatawan sa iyong pangangailangan na i-declutter ang iyong buhay at alisin ang mga bagay na hindi na kailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat sa isang bagong bahay. Ang panaginip na lumipat sa isang bagong bahay ay madalas na nagpapahiwatig ng paglipat, pagbabago at personal na paglago. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang proseso ng paglipat sa isang bagong yugto ng iyong buhay. Pagpapaalam sa mga lumang gawi o nakaraang mga pangyayari at nagsisimula ng bago. Maaari din itong ipakita ang iyong proseso ng pag-iisip tungo sa pagbabago at ang iyong kahandaang tumanggap ng mga bagong karanasan at hamon. Maaari din itong sumagisag sa isang malaking desisyon na iyong ginawa kamakailan na malamang na makakaimpluwensya sa hinaharap na landas ng iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat at pag-eimpake. Kapag nanaginip ka tungkol sa paglipat at pag-iimpake sa pangkalahatan, ay sumisimbolo ito ng pagbabago at pagbabago. Maaaring nauugnay ito sa personal na paglaki, pagbabago sa iyong mga paniniwala o pagpapahalaga o isang transitional na yugto sa iyong buhay. Maaaring naghahanda kang alisin ang mga lumang saloobin, gawi o emosyonal na estado na hindi na nagsisilbi sa iyo at yakapin ang isang bagong paraan ng pagkatao. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng mga damdamin ng pagkabalisa o isang pagnanais para sa pagbabago kung ang iyong kasalukuyang mga kalagayan ay tila walang pagbabago o hindi kasiya-siya. Maaari itong maging salamin ng iyong hindi malay na humihimok sa iyo na kumilos at sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat. Ang panaginip tungkol sa paglipat ay karaniwang kumakatawan sa pagbabago o paglipat sa iyong buhay. Ito ay maaaring sumagisag sa isang pagnanais para sa kalayaan, isang bagong simula o isang pagbabago sa iyong pananaw o personal na paglago. Kung ang paglipat sa iyong panaginip ay isang positibo, ito ay nagpapahiwatig ng pag-unlad at pasulong na momentum sa iyong buhay. Gayunpaman, kung ito ay negatibo, maaari itong magpakita ng iyong mga takot o pagkabalisa tungkol sa pagbabago ng mga sitwasyon at pagharap sa mga bagong hamon. Maaari rin ito magpahiwatig ng isang pakiramdam ng kawalan tatag o kaguluhan, depende sa iyong emosyonal na tugon sa loob ng panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat sa isang bagong apartment. Ang panaginip tungkol sa paglipat sa isang bagong apartment ay madalas na sumisimbolo ng pagbabago, paglago at pag-unlad. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nagsisimula sa isang bagong yugto ng iyong buhay. Handang iwanan ang mga lumang ugali at gawi at yakapin ang isang bagong simula. Maaari rin ito magpahiwatig ng pagnanais para sa kalayaan at personal na kalayaan. Dahil ang paglipat sa isang bagong lugar ay kadalasan nagpapahiwatig ng kakayahang pamahalaan ang sarili at ang kagustuhang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong lumipat sa iyong bahay. Ang panaginip ng isang taong lumipat sa iyong bahay ay karaniwang nagpapahiwatig ng pagbabago at paglipat sa iyong buhay. Ito ay maaaring isang metapora para sa isang tao o isang bagong bagay na papasok sa iyong buhay.
Ito ay maaaring isang bagong idea, isang bagong proyekto, isang bagong tao o isang makabuluhang pagbabago sa iyong personal o propesyonal na buhay. Gayunpaman, kung ang pakiramdam na kasama ng panaginip ay hindi na negatibo o pagkabalisa, maaari ring ito magpahiwatig ng mga damdamin ng pagsalakay, pagkawala ng privacy o takot sa iyong personal na espasyo na sinalakay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat sa isang bagong bahay at pagkatapos ay pagsisisihan nito. Ang panaginip na lumipat sa isang bagong bahay at pagkatapos ay pagsisisihan nito ay karaniwan nagpapahiwatig ng mga pakiramdam ng kawalan ng katiyakan o kawalang katatagan sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong pagtutol sa pagbabago o takot na gumawa ng isang malaking desisyon na maaaring magdulot sa iyo ng pagsisisi sa bandang huli. Maaaring nahihirapan kang mag-iwan ng isang bagay o isang taong pamilyar o hindi ka sigurado sa hinaharap. Ang ganitong uri ng panaginip ay humihimok sa iyo na mag-ingat, na timbangin ang iyong mga pagpipilian at pag-isipan ang mga potensyal na resulta bago gumawa ng mahahalagang desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat sa isang bagong malaking bahay. Kapag nanaginip kang lumipat sa isang bagong malaking bahay, madalas itong sumisimbolo ng isang paglipat o makabuluhang pagbabago sa iyong buhay na nakakagising. Ito ay maaaring kumakatawan sa personal o propesyonal na paglago na nagmumungkahi na ikaw ay sumusulong at nagpapalawak ng iyong mga abot tanaw. Ang laki ng bahay ay makabuluhan. Ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang malaking ambisyon at mataas na inaasahan para sa iyong sarili. Ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan na handa ka ng gampanan ang mas malalaking responsibilidad at hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat ng ibang tao. Ang panaginip tungkol sa paglipat ng ibang tao ay maaaring magpahiwatig ng iyong hindi malay na sumasalamin sa mga pagbabago, paglipat o paglago na nasaksihan sa buhay ng taong iyon. Maaaring ito ay simbolo ng emosyonal na distansya na nararamdaman mo mula sa taong ito o marahil ay nakikita mo silang nagbabago o nagbabago sa ilang paraan. Bilang kahalili, maaari ring itong sumasalamin sa iyong sariling mga damdamin ng pagnanais na magpatuloy o pagnanais ng pagbabago sa iyong sarili o sa iyong mga kalagayan. Ang taong gumagalaw sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bahagi ng iyong sariling personalidad o buhay na umuunlad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat sa ibang bahay. Ang panaginip na lumipat sa ibang bahay ay madalas na nagpapahiwatig ng paglipat at pagbabago. Ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa isang bagong simula o isang pagbabago sa iyong buhay na nagpapahiwatig ng personal na paglago at pagbabago. Maaari rin itong kumatawan ng pangangailangan para sa pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ang mga panaginip ng paglipat ay nagpapahiwatig ng isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at pagbagay. Gayunpaman, maaari rin itong mangahulugan na sinusubukan mong tumakas mula sa isang kasalukuyang sitwasyon sa iyong buhay na nagising. Ang panaginip na ito ay maaaring humihimok sa iyo na gumawa ng mga kinakailangan pagbabago at sumulong sa iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat sa isang lumang bahay. Ang panaginip tungkol sa paglipat sa isang lumang bahay ay nagmumungkahi na kasalukuyan mong kinakaharap ang ilang aspeto ng iyong nakaraan o isang nakaraang yugto ng iyong buhay. Ang panaginip na ito ay posibleng nangangahulugan na may mga hindi nalutas na issue na nangangailangan ng iyong pansin. Maaari rin itong magpahiwatig ng karunungan, kapanahunan at mga aral na natututunan mula sa mga nakaraang karanasan. Kung positibo ang pakiramdam na natatanggap mo mula sa panaginip, maaaring nangangahulugan ito na tinatanggap mo ang yaman ng iyong paglalakbay sa buhay. Sa kabaligtaran, kung negatibo ang pakiramdam ng panaginip, maaari itong magmungkahi ng pangangailangan na bitawan ang mga lumang paraan ng pag-iisip at pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong lumipat. Ang panaginip ng isang taong lumipat ay madalas na sumasagisag sa mga pagbabago sa mga relasyon, mga paglipat at personal na paglago. Maaari itong magpahiwatig na nakakaranas ka ng emosyonal na distansya o lumalagong hiwalay sa taong nakikita mong lumilipat. Ang panaginip ay maaaring salamin ng iyong mga damdamin sa iyong paggising tungkol sa patuloy na pagbabago at pag-unlad sa mga relasyon. Maaari din itong mangahulugan na handa ka nang magpatuloy mula sa isang partikular na yugto ng iyong buhay o magpaalam sa mga lumang gawi o sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat ng bahay. Ang panaginip na lumipat ng bahay ay maaaring sumisimbolo sa pagnanais ng pagbabago o pag-unlad sa buhay. Kadalasan ito ay kumakatawan sa isang yugto ng transitional o simula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Ito ay maaaring mangahulugan ng paggawa ng mahahalagang desisyon sa buhay o paglipat patungo sa mas malalaking personal na layunin. Maaari rin itong kumakatawan sa isang pangangailangan para sa kalayaan. Minsan ang gayong mga panaginip ay maaaring sumasalamin sa mga damdamin ng pagkabalisa o salungatan sa iyong kasalukuyang sitwasyon sa pamumuhay na nag-uudyok sa isang hindi malay na pagnanais na magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat sa isang bagong estado. Ang panaginip tungkol sa paglipat sa isang bagong estado ay madalas na nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa pagbabago, isang bagong simula o isang paglipat sa iyong buhay. Maaaring ipahiwatig nito na handa ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay, ito man ay isang personal na pagbabago o isang pisikal na relokasyon. Sa ilang mga kaso, ito ay maaaring sumagisag sa isang pananabik para sa pagbabago ng eksena sa iyong paggising. Marahil ikaw ay hindi nasisiyahan, hindi mapakali o nakulong kung nasaan ka sa kasalukuyan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat sa isang kakilakilabot na bahay. Ang panaginip na lumipat sa isang kakilakilabot na bahay ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng pagkabalisa, kawalang tatag o kawalang kasiyahan sa iba't ibang bahagi ng iyong totoong buhay. Ito ay maaaring magpahiwatig ng kawalang kasiyahan sa iyong kasalukuyang sitwasyon sa buhay, kondisyon ng pamumuhay o trabaho. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa kawalan ng kapanatagan, pagdududa sa sarili o takot tungkol sa isang paparating na pagbabago o paglipat. Ito ay maaaring tulad ng paglipat ng trabaho, paglilipat ng relasyon o anumang biglaang pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat sa iyong kasintahan. Ang panaginip tungkol sa paglipat sa iyong kasintahan ay maaaring sumagisag ng isang pagnanais para sa pangako, seguridad o mas mataas na intimacy sa iyong relasyon. Maaaring ipahiwatig nito na handa ka nang dalhin ang relasyon sa susunod na antas o may mga aspeto ng iyong personal na buhay na gusto mong mas masangkot ang iyong kapareha. Maaaring ito rin ay ang iyong subconscious na pakikitungo sa anumang mga pangamba o pag-asa na nauugnay sa mga idea na ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat ng mga kapitbahay. Ang panaginip tungkol sa paglipat ng mga kapitbahay ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng pagbabago, paglipat o pakiramdam ng pagkawala ng isang bagay na pamilyar sa iyong sariling buhay. Maaari itong bigyang kahulugan bilang iyong subconscious na tumutugon sa mga pagbabagong nangyayari o malapit nang mangyari sa iyong kapaligiran. Bilang kahalili, maaari rin itong sumasalamin sa iyong mga damdamin tungkol sa iyong relasyon sa iyong mga kapitbahay. Marahil ay nagpapahiwatig ng isang pananabik para sa espasyo o isang pagpasok sa iyong mga personal na hangganan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kapitbahay na lumipat. Ang panaginip ng kapitbahay na lumipat ay maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay depende sa personal na karanasan at damdamin ng isang tao sa kapwa. Sa pangkalahatan, ito ay maaaring kumatawan sa mga pagbabagong nagaganap sa iyong buhay. Kung nagkaroon ka ng magandang relasyon sa kapitbahay, maaaring ipahiwatig nito na natatakot kang mawalan ng malalapit na relasyon o koneksyon sa iyong paggising. Kung ang relasyon ay negatibo o mabigat, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig na handa ka ng palayain ang hindi pagkakasundo o tensyon. Bilang kahalili, maaari lamang nitong ipakita ang iyong sariling mga damdamin o takot tungkol sa pagbabago at paglipat sa mas malawak na aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat sa bagong lungsod. Ang panaginip tungkol sa paglipat sa isang bagong lungsod ay madalas na sumisimbolo ng isang pagnanais para sa pagbabago o bagong simula sa iyong buhay. Maaaring ipahiwatig nito na sa tingin mo ay natigil ka sa iyong kasalukuyang gawain at naghahangad ng mga bagong karanasan, hamon at pagkakataon. Bilang kahalili, maaari rin itong kumatawan sa mga damdamin ng takot at pagkabalisa. Depende sa iyong pang-unawa sa bagong lungsod sa panaginip. Kung ikaw ay nasasabik at masaya tungkol sa bagong lugar na ito, maaari itong magpahiwatig ng iyong kahandaan para sa pagbabago. Gayunpaman, kung ang bagong lungsod ay nakakatakot o hindi ka nais-nais, maaaring nangangahulugan ito na hindi ka sigurado o natatakot sa mga pagbabago sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat sa isang mas maliit na bahay.
Kapag nanaginip kang lumipat sa isang mas maliit na bahay, ito ay madalas na sumisimbolo sa pakiramdam na labis o nabibigatan sa iyong paggising sa buhay. Maaari itong magmungkahi na nagdadala ka ng napakaraming mga responsibilidad o obligasyon at naghahangad ng isang mas simple at hindi gaanong stress na sitwasyon sa pamumuhay. Ito ay isang hindi malay na senyales na nagpapahayag ng pangangailangan para sa pagbabawas o pagbabawas ng emosyonal, mental o pisikal na mga aspeto ng iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig ng mga damdamin ng pagkakulong o paghihigpit sa iyong personal o propesyonal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat ng bahay at pagkamuhi dito. Ang panaginip tungkol sa paglipat ng bahay at pagkamuhi dito ay maaaring magpahiwatig ng pagkabalisa o kawalang kasiyahan sa isang paparating na pagbabago o paglipat na magaganap sa iyong totoong buhay. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa o pagkabalisa tungkol sa mga pagbabagong ito at hindi ka handa sa pag-iisip para sa mga ito. Maaari rin itong sumasalamin sa mas malalim na pinagbabatayan ng mga takot tungkol sa pag-alis sa mga komportableng sitwasyon o ang takot sa hindi alam. Ito ay isang senyales na ikaw ay panloob na nahihirapan sa pagpapaalam o pagsulong, na kumakatawan din sa paglaban o pag-aatubili na gumawa ng mga kinakailangang pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabalik sa iyong lumang bahay. Ang panaginip tungkol sa pagbabalik sa iyong lumang bahay ay madalas na sumisimbolo ng isang pagnanais para sa nakaraan o isang panahon ng iyong buhay kung kailan ang mga bagay ay mas simple. Ito ay maaaring mag-trigger ng kasalukuyang stress, kawalan ng katiyakan o kalungkutan. Maaari rin ito magpahiwatig na may mga hindi nalutas na isyu o hindi natapos na negosyo mula sa yugtong iyon ng iyong buhay na kailangan mong tugunan. Ang panaginip na ito ay hindi kinakailangan negatibo, bagamat maaari rin ito magpahiwatig ng pagbabalik sa pagiging pamilyar at kaginhawaan na nagmumungkahi na maaaring kailanganin mong isama ang mga aspeto mula sa nakaraan sa iyong kasalukuyang buhay upang makamit ang isang pakiramdam ng balanse. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pamilya na lumipat.
Ang panaginip tungkol sa isang pamilya na lumipat ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng kalungkutan, pagkabalisa o takot sa pagbabago sa iyong buhay. Ito ay maaaring sumagisag ng pakiramdam mo ay hindi nakakonekta o malayo sa iyong pamilya ng emosyonal. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa iyong hindi malay na pakikitungo sa idea ng mga miyembro ng iyong pamilya na tumatanda at ang mga hindi maiiwasang pagbabago na kaakibat ng pag-unlad ng buhay. Ang panaginip na ito ay hindi kinakailangan negatibo. Maaari itong maging isang natural na paraan para sa iyong isip upang iproseso ang mga transition at emosyonal na distansya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipat sa isang haunted house. Ang panaginip tungkol sa paglipat sa isang haunted house ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay kasalukuyan nakikitungo sa hindi nalutas na mga isyu o mga nakatagong takot. Ito ay maaaring magmungkahi ng mga pakiramdam ng pagkabalisa o kakulangan sa ginhawa sa pagbabago sa iyong paggising. Ang mga multo sa kasong ito ay maaaring kumatawan sa mga nakaraang isyu o trauma na bumabagabag sa iyo at kailangan harapin. Ang panaginip na ito ay madalas na isang palatandaan na humihimok sa iyo na harapin at pagtagumpayan ang iyong mga takot upang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kaibigan na lumipat sa isang bagong bahay. Ang panaginip tungkol sa isang kaibigan na lumipat sa isang bagong bahay ay karaniwan na uugnay sa pagbabago, pag-unlad at personal na paglago. Ito ay maaaring mangahulugan na ang iyong kaibigan ay sumasailalim sa ilang makabuluhang yugto ng pagbabago sa kanilang buhay. O maaaring ito ay isang salamin ng iyong sariling pagnanais o kahandaan para sa pagbabago. Maaari din itong sumagisag ng pag-unlad sa iyong pagkakaibigan o relasyon sa partikular na kaibigan ito, na nagmumungkahi na sinusuportahan mo ang kanilang mga desisyon at tinatanggap ang mga positibong pagbabago sa kanilang buhay. Sa pamamagitan ng panaginip na ito, maaaring inihahanda ka ng iyong subconscious na tulungan o pasayahin sila sa kanilang mga bagong pakikipagsapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipat sa bahay ng magulang. Ang panaginip na lumipat sa bahay ng iyong mga magulang ay madalas na nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa kalayaan, personal na paglaki at hakbang sa isang bagong yugto ng buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na sa palagay mo ay handa ka ng kumuha ng mga bagong responsibilidad at nais mong simulan ng paghubog ng iyong sariling buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa potensyal na stress o pagkabalisa tungkol sa idea ng pag-alis ng bahay at simulan ang isang bagong kabanata sa buhay.
Ito ay isang simbolikong representasyon ng pagkahinog at pag-asa sa sarili. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa paglipat ay madalas na sumisimbolo ng pagbabago at paglipat sa iyong buhay, na kumakatawan sa iyong pangangailangan na iwanan ang luma sa pabor ng isang bagay na bago at naiiba. Ang mga ito ay maaaring nagpapahiwatig din ng personal na pag-unlad, mga adhikain o ambisyon na maaaring mayroon ka. Pati na rin ang iyong pagnanais na iwaksi ang iyong buhay at alisin ang mga bagay na hindi na kailangan.